Ayan guys, sana itutulog na kami. Kaso yung connection ng wire namin ng electricity, may parang sumisiklab, o diba? Makakatulog ba kami niyan? Habang ayan ay parang bakit may ganyan? Yun ang katanungan. Pero tumawag na kami sa
Sa Batelec.
Batelec. Oh. Ayan, wala pa. Okay, ayan, oh.
Oh.
Tumawag na kami sa Batelec para yung aming problema ay maaksyonan agad.
Batelec. Lapit na ang Batelec.
Ngayon, wait namin ang Batelec kung bakit nagkaganyan ang wire patungo sa aming <clears throat> yan, yan sa aming ano, yun, bahay.
Napasok ka pa ba? Ha? Napasok ka pa? Anong grade mo?
O diba? Delicate yan eh, kaya hindi pwedeng ipagwalang bahala. O, kaya wait namin ang Batelec. Okay, watch out.